Mga guys, ayan, kararating ko lang dito sa tindahan namin at pina- umahon na agad-agad yung aking kapatid. Umahon. So, ayun. Umuwi na agad sa kanilang bahay kasi yung anak naman niya ang kanyang papapasukin. So, yung anak niya naman ay daycare. So, ang anak ko grade one. So, alternate talaga kami. And ayun na nga, pagdating na pagdating ko nga, edi yun, pandala siya. Yun pala, may customer kami. Yan, namili ng rekado. So, ayan, nakumpleto niya na. So, ganyan guys. Eh, pala. So, ganyan guys, pag namimili dito ng rekado. Ayan, yung mga, yan talaga yung mga ini-stock ko. At tingnan mo, galon-galon sadya. So, yan. Yan yung mga in-order. Diba? Agang, maaga pa yung, ah, dumating ako dito ay eight thirty. Ayan. So, ito ay pipick upin na lang maya-maya. So, ibabox namin to at pepresyuhan ko. So, medyo malaki-laki din to. So, salamat naman. So, ito sadya ang aking kinukumpleto guys. Kasi nga dito, uso ang mga oka- okasyon. So, patay baboy agad. So, ganyan dito sa Batangas. Patay baboy. So, kumpleto din ang mga rekado nila. So, ayan guys, aking lalagyan na yan ng presyo at ibabox. So, mamaya ay kukunin na siya. Ayan guys, dumating yung deliveries ko ng ano, ng, ang tawag dito ay Nutri-Line. Do, so, doon sa, sa ano, sa Cavite, parang Air Force yata. Basta may Force. Ay, Force Central ba? Basta nakalimutan ka na. Basta iba. Dito kasi sa Batangas, ato ay Nutri-Line. So, ayun guys, itong kulay dilaw na to ay B O. So, natutuwa ako sa kanila kasi yung mga B O ko galing Cavite ay pinalitan nila. So, yun yung gatas na malalaking nido. So, ang lalaking amount nun. Yan, hindi ko maintindihan to. Hindi ko pala nabasa to. Basta ito, mga gatas to na Nido, um, Nestogen, tapos Bear Brand. So, yung malalaki lahat yun. So, buti na lang napalitan ko kasi ngayong year na yun ma-expired, malapit na mga March. Merong, mm, ano, January, ganun, March. So, buti na lang pinalitan niya kahit galing siya sa Cavite. So, yun yung nakakatuwa sa Nutri-Line. So, ito guys, yung in-order ko sa, ano, sa Nutri-Line. Ayan. Napakarami. Worth, ano, ten thousand. So, ayan. Ito yung ating order. Isang box na swak. Ayun, oh. Tsaka, mga kape. Tapos ito guys, yung B O. So, kukunin nila to. Ayan, mga B O ko yan. Nakakatuwa kasi naibalik yung ating mga B O. At nakakatuwa pa yung ahente nito sa talagang pinalo up niya. Talagang tinupad niya yung promise niya sa akin na, yan yung aking order. Pina, um, tinupad niya yung promise niya sa akin na papalitan niya ang mga B O ko kahit galing pa siyang Cavite. So, ayan. So, buti na lang at papalitan niya. So, ito, hindi ko pa to binayaran. Itong aking order sa kanila. Nagkakahalaga na, ano, Nagkakahalaga ng worth, ayan, ten, ang labo, ten thousand nine hundred twenty. So, hindi ko muna siya binayaran para sa Lunes ay sisingilan niya na lang ako. At ililes yung aking B O. So, siguro nasa worth five K yun kasi mahal yung mga gatas na yun eh. So, ayan guys. Kakatuwa. Eh, baka kalahati na lang ang bayaran ko dito sa aking in-order. Ayan. So, may mga benefits din tong Nutri-Line eh. Bago ko na lang siguro sa inyo ikwento. Kasi may sinabi sa akin yung ahente. So, ayan guys. Pagkatapos nga dumating yung aking deliver sa Nutri-Line, ay dumating naman tong deliver ko sa itlog. So, ayan. twenty-three yan na, uh, itlog. Pero ang size lang yan ay medium large X L. Yan na lang kasi yung natitirang itlog sa aking ano, lagayan dyan. So, mabilis yung itlog. And then, ayan, dumating na rin ang deliver natin sa Jedi. So, sa Jedi yan, ang sa Cavite, ang tawag nila dyan, Birasa sa ibang lugar. Basta dito sa Batangas ay Jedi ang kanilang company. So, ayan, madami din tayong in-order dyan kasi di ba nga na-vlog ko na sold out ang ating mga surf powder, surf, surf popcorn, at saka mga mayonnaise. So, madami ako dyang in-order. So, worth ano yan, nine thousand. So, pagkatapos nga ng Jedi, so inaayos yan ng kapatid ko. Uh, dumating naman yung deliver ng Kopiko. So, ayan, dum-, umorder din tayo ng tubig. Ayan, Kopiko Blanca, Kopiko Brown, mga beng-beng. So, sa kanila din yan, guys. Tsaka, mga Wapelo, Calchis.
Ay, chinecheck na nga ni Kuya mag-isa, oh.
So, ayan. So, ayan, busy-busy yung kapatid ko kasi natambakan na siya ng ayusin. So, inaayos niya na yung sa Jedi. Kasi nga yung mga week ay deliveries.
Timing na timing talaga ang dating mo. Ako'y mag-aayos na eh.
Kasi nga, uh, nagpahinga yung mga ahente. So, ayan, sunod-sunod na naman ang ating deliveries.
Abay, ngayon lang din kamo nagpanigil.
So, madami pang nag-booking sa akin at araw-araw siguradong mayroon tayong deliver.
Merong kanina nga ay nagche-check ako eh, mga nabili.
So, marami kasing kulang sa ating tindahan. So, ayan, unti-unti nang napupunuan ang ating mga stocks. So, ayan guys. Marami na ulit tayong mga surf powder.
Hindi yun iiyak.
Nakakatuwa. Kasi yung surf powder ay napakabenta. So, ang ating in-order na kulay yan, violet, green, red, uh, pink, tsaka puti.
Si Matmat ang umayak.
At yun, yun lang naman yung dilaw. So, ayan. Malapit nang matapos ang aking kasama dyan, yung kapatid ko.
Si Matmat ang umayak. Ang gusto isolo sa motor.
Yung kasama ko sa aking tindahan. So, ayan guys.
Ano, pinapasok na ni Kopiko ang kanyang deliver kasi yan muna din. I-check naman, chinecheck muna yung deliver bago, bago natin bayaran. So pagkatapos may display ng kapatid ko yung sa Jedi, ay yan, check muna yan sa Kopiko. And ayan na nga, naipasok na yung mga tubig dyan at C two. So yung mga chichirya, syempre check natin ang mga chichirya kasi minsan may damage yan. So minsan may butas, minsan walang hangin. So kailangan talagang i-double check natin ang ating mga chichirya. So ayan guys. Yan yung ahente. So ang mga ahente naman dito ng ano ay mababait. So madali iyang kausap. At ang maganda rin dyan sa Jack and Jill ay ano na na B B O din at saka dinidisplay nila.
So, ayun guys, uh, nandito na ako sa aking counter at ito na yung listahan niya. Ayan. Di ba napakaha-, napakahaba? So, maigi na lamang at nandito lahat ng listahan niya. Yung, uh, nandito na lahat ng kanyang mga kailangan. So, yun. So, uh, sa ilang buwan ko na ditong nagtitinda ay yun, kinumpleto ko talaga sadya yung mga ganyan, mga panlahok ng mga nag-uokasyon. So, ayan. At ating lalagyan ng mga presyo. Ang kanilang mga binili ay ito, tomato sauce, dalawang malaki agad. So, tomato paste, tapos tomato sauce ang kanya, dalawang malaki. Tomato paste, tatlong malaki. Tapos, ketchup na, dalawang galon sadya yung malaki. Tapos, hot sauce, tatlo. Reno, tatlong big. Tapos, Mama Sita's, isang bote. Tapos, margarine. Tapos, betchin, paminta, magic, magic sarap, toyo, suka, isang Wilkins, yung malaki. Dito guys, yung ginagamit nilang suka, hindi yung mga Datu Puti, hindi ganon. Ang gawa talagang natural yung ginagawa nila. Yung maasim. Tapos, caldereta mix, Eden, tapos kare-kare mix, isang one point five na mantika, at isang patis. Bote. So, ayun guys. Um, ay, itong mga gulay, wala naman kami nito, mga patatas. So, malapit lang naman dito yung mga gulay, kaya dyan lang yun. Dyan lang yung mga gulay. So, ayun na guys. Uh, pre-presyuhan ko na ay itong aking ano, at i-update ko kayo kung magkano ba yung total ng kanyang napamiling ito. So, ayan.
Sabihin ko sa inyo kung magkano yung total.
So, ayan guys, ha, ito total na natin. Nilalagyan ko lang ng presyo isa-isa yung ating mga paninda. So, ayan. Uh, shout out po sa lahat po ng mga nakakapanood po ng aking video. Salamat po sa inyong suporta. So, ako po ay ito, patuloy po akong nagiging positive lang sa buhay kahit sinusubok tayo sa ating buhay. So, kailangan ko talagang magpakatatag kasi para sa aking mga anak at sa mga nagmamahal sa akin. So, iyon. Uh, basta yung iisipin ko na lang ngayon yung mga anak ko at ang aking pamilya. So, ayan guys. Uh, ayan, may dumating pa siguro, ta- may dumating pa akong mga ahente ng tinapay kaya napatayo ako dyan. So, naipagburautan pa tayo. So, ayan guys. Uh, malapit na nating matapos. At salamat po sa inyong panonood. Hulaan niyo po kung magkano ang total ng anong ito at bigyan ko po ng GCash na one hundred ang makakahula. Salamat po!